Alam mo, pasalamat ka. Hindi ako sa'yo galit. Pero wag na wag mong uulitin yan. Justine!
Ay, naku, sir. Hindi ko naman alam kung saan nakatira yung lalaking hinahanap niyo. Pero madalas siya dito sa tindahan ko. Di ba nga? Madalas siya rito. Kaya nga pinahiram ko siya ng cellphone eh.
Salamat po. Ma'am Lynette, Doc RJ, malamang meron siyang inuupahang bahay o apartment malapit dito. Doon po tayo magfo-focus sa paghanap kay Dr. Benitez.
Sige, sir. Sasama ako sa'yo. Lynette, gusto mo bang sumama?
Ah, hindi. Dito na lang ako. Baka maging sagabal pa ako sa paghahanap niyo kay Carlos.
Eh, paano kung bumalik siya dito?
Hindi na siya babalik. Alam nang hinahanap natin siya dito eh. Tsaka isa pa, nagulpi daw siya dito, di ba?
Sige, tawagan mo na lang ako pag nakita mo siya. Hindi naman kami lalayo eh.
Oo, sige. Mag-ingat kayo ha.
Mag-ingat ka din. Tara.
Alam niyo ba kung saan nakatira yun? Yung lalaki, yung binugbog niyo kanina.
No, Annalyn, I'm sorry. I already made my decision. I'm going to file a case against Justine. Dahil wala akong anak na nakikipagsabwatan sa isang magnanakaw at kriminal.
Tita Giselle, hindi po ba pwedeng may isang bumaba sa inyo para mag-abot po kay mag-ina?
Tinakwil ko na siya, Annalyn. Hindi na siya bababa. Hindi siya makikipag-ayos. Trinaydor niya ako. Trinaydor niya tayo. I mean, here we are. We're trying to look for justice for the death of Papa. Pagkatapos eto siya, makikipagsabwatan siya sa taong nagpapatay sa tatay ko.
Pero tita, di ba gusto niyo naman po mag-sorry?
Dapat nga hindi na siya patawarin sa lahat ng mga naging kasalanan niya. Pagkatapos ngayon siya pa nagmamalaki. Ha? Sarili niyang pamilya. Sarili niyang pamilya ninanakawan niya. Don't exhaust yourself, Annalyn.
Because Justine and I will never see eye to eye. Hindi na talaga kami magkakaayos. That's for sure. Sisiguraduhin ko na makukulong din siya katulad ni Moira.
Ma'am! Ma'am Lynette! Alam niyo, sabi sa akin, masasamang tao daw yung mga kasama mo. Eh parang, hindi naman masamang tao yung kasama mo eh. Ang gwapo nga.
Hindi po siya masamang tao. Yung lalaking lagi pumupunta dito, yun ang masama, hindi kami.
Talaga?
Oho, kaya nga ho siya hinahanap ng mga pulis eh.
Ha? Bakit daw? Anong ginawa niya?
Pinatay po niya yung una niyang asawa.
Ha?
Ako din nga gusto niyang patayin dati.
Ay, nako! Ay, nako! Alam mo, mamamatay tao pala yun. Sana pinurukan niyo na. Ay,
Aling Ganda. Di po ba hinahanap niyo po yung lalaki? Yung nabugbog po dito kanina?
Oo, bakit?
Alam ko po kung nasaan siya. Tara po, baka umalis na po siya.
Asan siya?
Ayun po siya, oh.
Carlos?